At eto na nga, pagdating na pagdating namin dito sa cottage ni Kuya Alan Pogi, ay nagluto na agad kami ng aming kakainin. Dahil inabot na kami ng gabi sa paghahanap ng resort na papaliguan. Mabuti na lang nakilala namin si Tatay Labyan, isang lokal dito sa lugar nila. Dahil itinuro niya sa amin ang lugar ni Kuya Alan Pogi sa Patungan Beach. Napakaswerte namin nung gabing iyon. At ito na nga, sinimulan na ni Chef Darsky.
Chef, Chef, ano luto mo, Chef?
Adobong kuneho.
Adobong kuneho. Wow! Andito po kami sa... Alam ba, Kenneth, anong ano to? Anong beach to? Beach. Anong beach to? Beach. Kenneth. Basta may dagat po dito sa pinunta namin. Dagat-dagat po to. Anong dagat po ito?
Patungan Beach.
Ah, Patungan Beach.
Kaybiang Tunnel.
Oh, malapit lang sa Kaybiang Tunnel. Basta kung pupunta po kayo dito, hanapin niyo po si Kuya Alan Pogi.
Kumuha yata tayo ng... Ayun, ayun, ano natin, sabon natin.
Pag pupunta po kayo dito sa may Patungan Beach, hanapin niyo lang po si Kuya Alan Pogi. Diyan po sa may tabi ng mga tindahan. Ayan po, ayan po si Kuya Alan Pogi. Bahala na po si Kuya Alan Pogi ang mag-asikaso sa inyo.
Dito, libre ang bato.
Libre.
Bawal, bawal ang foil.
<laughs> Ayan po yung dagat, andyan po. So inabot po kami ng ulan at inabot po kami ng gabi sa paghahanap.
High tide to kuya, high tide to low tide.
High tide, oh.
Pero bukas na umaga, maghapon, nandiyan ang tubig sa gilid.
So ang eh, bukas po natin makikita yung dagat.
Hanggang dito na yon?
Ayan po, oh.
Yung mga hapon, tanghali.
Yoma.
Maganda oh, tanghali. Maganda ang view, maganda tanghali. Maganda maligo sa araw.
Yun.
Ayos, ayos yung shirt mo, naglutot ah.
Ayos ang ano.
Hapon dito?
Oo, oh, yan, yan, yan.
So solar lang po muna ang ilaw dito.
Malapit na natin ano, San Juan, kaya mataas ang dagat.
Ah, ano po, ano po? Yung San Juan?
Malapit na San Juan.
Ah, magpipiesta ng San Juan, July, June, July.
June twenty-four.
Ayun, oo nga pala, no.
Doon muna na,
San, San Juan de Sahagun ba, sir? Kuya Alan? San Juan de Sahagun? Hmm.
Ah, San Juan Bautista.
Yan. Ito po ulit, binalik ko si Chef. Nilagyan po ng soft drinks ang adobo.
Laban na to, no?
Laban na. Mga lalaki naman tayo eh.
Laban na.
Laban na.
Pinagsama-sama na namin yung hapunan, tanghalian, merienda. So, anong oras na? Alas nuwebe na po kami nakarating dito, kakahanap.
Ah, Philippine Loop.
Philippine Loop po kami. At dito po kami nag-end sa first loop.
Tutuloy namin yung loop namin bukas, patagig na.
Di ba okay?
From Taguig to Naic, ano? Dumaan po kami ng ano, Molinaw.
Kung wala kayong makitang cottage dito sa Patungan Beach, hanapin niyo lang si Kuya Alan. Siya na po bahala, napakamura ng kanyang cottage. Ang cottage niya po may C R, may only water, may dalawang double deck na tulugan po. Madali lang po makita si Kuya Alan doon, ipagtanong niyo lang po siya.
At eto na nga.